Hello, maayong buntag Luzon, Visayas ug Mindanao ug maayong kabuntagon sa inyuhang tanan mga boss. Nakapangape na ba ang tanan? Aniya na pud ta no, magsugod na pud tag hatag og guide karong adlaw sa Thursday. Og happy Thursday dai sa inyuhang tanan mga boss ha. Congratulations sa nakapick sa atuang mga kombinasyon gahapon. Sa mga nakapick no, congrats sa inyo mga boss no kung naka-pick mo og eksakto. Okay mga boss, mag-recap na tanong, mag-recap dayon ta sa atuang result gahapon mga boss. Sa mga ganahan lang pud mo sabay sa atuang mga kombinasyon karong adlaw, all draws, sabay lang po ninyo mga boss. Mga boss, natay gi-upload na advance regalo gabi no. Sa mga wala pa kalantaw, lantawan niyo mga boss, i-recap ninyo ang atoang gi-advance gabi i-upload na mga kombinasyon. Advance regalo to mga boss no, regalo, o special combination, pabonus, og partial combi og napatay patsamba dito. Okay? Recapan nyo balik mga boss no. Ang ato ang result sa 2 PM draw mga boss kay 2 PM draw no, 0 809. Target na ni mga boss ha, on the spot na siya mga boss kahapon. On the spot na siya kahapon mga boss. Okay? On the spot na kahapon mga boss ha. Kung nakapick mo ana mga boss, congratulations sa inyo. Dinhi sa 5 PM result mga boss, 292. Ang sakay sa tuwa diri mga boss kay 92 ra. Okay? 92 sa ato ang guide no. 92 ra ini sakay. 9 PM draw. Okay, sa 9 PM draw, congrats sa inyo mga boss no. Target kayo ang ato ang gipahabol sa 5 PM. Ato lang ipahabol sa 5 PM mga boss ha. Target kayo na mga boss. Gaingon ko sa inyo mga boss na baliki na ninyo ang ato ang gipanghatag na mga kombinasyon. Always ba ako garibay sa inyo mga boss no. Ingon ko sa inyo na atong mga kombinasyon balikin niyo og lantaw. Kay naa dira atong hot probables no. Labi na atong mga regalo. Kini mga boss ako nang gisulti sa inyo ha, nabalikin ninyo ang ato ang gihatag sa 9 PM draw. Respetari niya. Respetari po ninyo sa 9 P para sa 9 PM no. Okay? Muna akong giingon sa inyo mga boss kahapon. Kung nakabalik mo ani mga boss, congratulations ana sa inyo ha. Okay mga boss, di nato lang ano no. Muna to ang result gahapon. 2 hits ta gahapon mga boss ha. No, 2 hits ta kahapon sa atuang mga guide. Congratulations sa inyo ha kung nakapick mo na mga boss. So maghatag na ta mga boss sa ano, di nato lang ano no kay aron mahuman dayon ta. Og aron kay ako pa ni i-upload mga boss. Sayo ko nagbuhat og guide kay Kanang nakoy lakaw karon, maghatod ko sa kuwang mga bata sa school. Maghatod pa ko nya napay trabaho. Okay mga boss, ang una natong guide kombinasyon, ako na ning dali-dali no. Eskalera po unta mga boss ha. Di punta kumpiyansa sa eskalera. Okay? Ang atong eskalera na hat mga boss, nasagyan ako gahatag sa inyo ha. Nibuhagay gud no. Nibuhagay na jud. Di ba? Okay, ang atong eskalera, mo atong eskalera mga boss ha, inyong kumpiyansa higapon niya itong mga eskalera. Pili lang ninyo mga boss ang atong eskalera ha. Muni ako ang kuan best eskalera mga boss pag target og rumble mo ana ha. Okay, screenshot mga boss. Pag target og rumble mo ani. Gamay ra niya ang kombinasyon karong adlaw mga boss ha. Pili lang ninyo og naa pa nay 1 32 og 910 mga boss. Okay? Pag target og rumble mo ana mga boss. Then ang next natin ay double. Double na tayo. Mahuman ta no. Kay magasikaso pa ko. Ang 11 mga boss, di nato nibiyaan ha. Sa 1, pwede mo maglasto sa 11 mga boss ha, kaya hot ang 11, hot ang 11. 611 ato adere, 911 o 811, 211. Muna to sa 11 mga boss ha, na double. And then ang next nito, 88 naman tayo. Sa 88, pwede kayo mag-double dyan mga boss ha. Sa 88, 788. Kinang 788, sige, ang gyapon ako nagbalik sa inyo ha. Hindi na ako nabuhian. Nara sa inyo ha, mga boss, kung inyo napatdan ha. Ang 788. Okay, muna to ang sa 88 mga boss, og 7. Ha? Ako lang gi-appeal lang 7 mga boss kay murag delikado sa akong guide ba. Sa 0. Sa 0 mga boss, 500 at saka 300 lang ato adiri mga boss. Okay? Pag target og rumble mo na mga boss ha. Then, ang next natin ay ang ating last two. Last two na natin mga boss. Ating last two mga boss kay delikado po ni karong adlaw ha. Ayaw mo kumpiyansa. 58 85. Okay? 81 18. Pag last two mo ani mga boss ha. 74 47. Akong pamares ani mga boss sa ilaha. Kay akong pamares ani kay 508 and then 718 7 4 8. Muna akong pamares mga boss ha. Respetarin na niya mga boss. Muna akong pamares. Pag lasto mo mga boss ha, delikado ang lasto na to. 3883 og 68 36 and then 91. Unom ra ni mga boss atong last pair. Ay, mali naman. 91 ni mga boss ha. 19. Okay? Akong pamares ani mga boss kay mo ni ha. 6 and then 2 tapos 8. Okay? Muna akong pamares mga boss. Respetarin na niyo mga boss kay delikado na ato ang mga last para mga hot ra ba na. Sa mga ganahan lang ha. Ay inyong kutdag patad mga boss ha atong mga kombinasyon. Gamay rin na itong mga kombinasyon mga boss. Piliin lang ninyo ha. Okay, ang pamusti nato mga boss. Ato ang pamusti. Gahapon ra ba ang pamusti nato kay naggitrigger ra ba mga boss? Di ba? Akong tip sa inyo ha, wag masayop. Inyong ko respetarin na ninyo. Di ba? Nibuto gid mga boss. Na diri mga boss ang 539 ha. Atong gipahabol gahapon 139 ato nang gipahabol. Delikado na mga boss ha. Respetarin na ninyo mga boss pag gitri gihapon mo dira sa ato ang kwan pamusti. Pag gito gitri gihapon mo dira. And then ang next natin mga boss na ay itong MCA. Basi ganahan mo MCA mga boss. Kay hapit na pud ang hinapos. 753 atong MCA mga boss. Og 685. Duha ra na mga boss atong MCA. Okay, respetar ninyo mga boss ha, target og rumble. Sa mga ganahan lang ha. And then ang next natin ay itong ano na tayo mga boss, hot guide na tayo. Sa guide na pala tayo, no? Anim lang tong hot guide natin mga boss ha. Hot combi. Okay? Sa ganahan mo sabay, sabay lang ninyo mga boss atong hot combi ha. Number 1, 6, 4, 3. Number 2, 4, 8, 5. Okay? Number 3. Ang number 3 natin ay 7, 4, 3. Okay mga boss, pag target o rumble mo ani ha, karong adlaw. All draws na siya mga boss ha. Ha? Respetarin lang niya mga boss, all draws na. All draws. Okay, number 4. Ika number 4 natin ay 650. Ika number 5, 608. Okay, muna ito, muna ato ika number 5 mga boss, 608. Ika number 6 natin mga boss kay mo ni ha, ika number 6 709. Okay? 709 mga boss. Pag target o rumble mo ani karong adlaw mga boss ha. Delikado ni ato ang mga hot combination mga boss. Ay mo kumpiyansa, okay? All draws ni mga boss ha ato ang kuan. Unom ra ni kabuok mga boss ato ang hot combination karong adlaw. Katong atong gipanghatag na kuan, respetarin lang po niyo mga boss ha. Okay? Mura na tong guide karong adlaw mga boss. Gamay ra na tong guide karong adlaw, pagrespetar lang mo. Dinhi mga boss ha, pag git 2 o git 3 gihapon mo diri ha. Akong tip sa inyo ha, pag ang gamit ani kay horizontal, vertical, X, triangle, and then yun, triangle. Tama. Ito, 495 na adira, 6 674, 695 na adira mga boss, 1, 315 na adira, 631 na adira gihapon, og labi na ang kini ato ang 791 na adira mga boss. Ang 791 mga boss, puwerte naging hataan ni mga nambira mga boss. Okay? Respetari lang ninyo mga boss ang 7 719 ha. I-appeal na ninyo mga boss ang 719 target o rumble mo na mga boss. 624 ang shadow na mga boss ha, 624. Okay mga boss, mura na to ang guide karong adlaw na atay hot mga boss na 95 95 na pairing. Parisi ninyo mga boss ha, parisi ko, okay? <laughs> Nanapod niya tong pairing mga boss, parisi ko. Hot ni mga boss ha, hot pair. Sa kuha lang na ha, para sa kuha lang na hot. Okay? Okay mga boss, mo out na ko mga boss kay mag-asikaso pa ko. Good luck sa karong para sa karong adlaw natong ano, panibagong guide no. Sa karong August 22, 2024, adlaw sa Thursday, okay? Happy Thursday ulit sa inyo mga boss ha. O mga boss, tagay ko nyo like please, and then subscribe sa mga wala pa ka-subscribe sa atuang YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Okay mga boss, mo out na ko o maayong kabuntagon sa inyong tanan o hinaot na makadaog ta, makachamba gihapon ta karong adlaw no. Okay mga boss, God bless og maraming maraming salamat sa inyong tanan po, sa inyong lahat. Okay? Exit na ko mga boss. Bye-bye.